Welcome back YouTube channel mga kamusang. Papandaw tayo ulit ng bitag. Doon pa rin sa nilagay ko nakaraang araw. I-update ko na lang kayo pag nandun na ako. Ayan, mga kamusang dyan. Isang ikot na lang tayo sa tambo na yan, yung madamo na yan. Tambo kasi pangalan sa amin sa Bisaya. Ayan. Diyan tayo pupunta. Medyo matirik ng araw. Dito, gusto, gusto ko, gusto ko pa naman papandaw pag ganito, yung mainit-init. Sige, labasan na yung mga bayawak pag ganito. Mag nakaamoy na mabaho yun. Ayan po, malapit na tayo. Diyan tayo dadaan. Yan. Yan, kasukal po. Po, maraming salamat po sa nanonood sa aking vlog or content. Ayan. Medyo malalim na rito ah. Uy, malalim na nga. Oh. Ayan po mga kamusang, papasok na po tayo dyan. Dyan. Yan, sa loob na yan. Dyan tayo papasok. Hingal, init. Dyan po tayo. Sana may mahuli tayo kahit isa lang. Ayan na po, papasok na tayo. Wala. Baho nga lang. Wala. Uy. Meron. Mga kamusang, meron. Yun. Ayun po. Hmm. Dalawang bitag ulit mga kamusang. Ang nakahuli yung nakaraan dito. Yan o. Nakahuli ulit eh. Yan o. Yung bitag. Huh. Swerte naman. Ayun po, ayun o. Uy. Eh. Yun. Eh. Oh. Dalawang tali ang nakahuli sa kanya mga kamusang. Ayan. Dalawa. Yun o. Oh, dalawang bitag ulit oh. Oh. Babae. Yan oh. Ito mo, dalawang bitag oh. Tingnan yung mga kamusang oh. Imposible naman yan na dalawang bitag yan. Ayan oh. Ayan. Yan oh.
Titigan nyo mga kamusang, yung dati kong bitag. Yung nakahuli dyan dati. Yan, yan. Yan, dala. Ito yung dati, yan, ang isa. Saka yung katabi niya, ito yun. Yan. Naulit din. Ayan. Kaso lang ito, naliig. Ayan, naliig oh. Ayan oh. Ayan po, ano yun. Oh. Yung iba oh. Yung iba kong bitag, ayan. Ganyan lang po mga kamusang ang bitag ko, ayan. Mga sinauna. P M lang po kayo kung gusto kayo magpaturo. Ganyan. Ayan. Pero ito, kakaiba to. Ito. I-explain ko sa inyo mga kamusang kung paano to nahuli na sa isang bayawak, dalawa ang tali nakahuli. Ayan. Ayan. Siguro mga kamusang, ah, dito yun pumasok. Diyan, nabitag mga kamusang, diyan. Tapos, kuma-, pumapalag, tumakbo sa dito para tumakas. Eh, may bitag dyan banda. Eh, nasilo din siya. Tingnan mo nangyari mga kamusang, oh. Lubid na lubid, oh. Ayan, oh. Ayan. Tatanggalin na natin to. Ayan. Tali muna natin itong paa. Ayan. Ayan. Talian muna natin itong paa. Talian natin ang nylon. Para hindi makawala.
Ayan mga kamusa, nakatali na yung bayawak natin. Ibaba, ibaba na natin kasi hirap, hirapan na siya. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan oh. Alamin natin ito mga kamusa kung saan ang, o ano, ah, saan dito ang bitag una nakahuli. Pakita ko sa inyo mga kamusang. Okay. Kung saan nabitag nito. Ah. Tatanggalin natin itong ito, ito yung pinakahuli. Ito yung bitag na huli. Kasi pumasok, nasa ibabaw to eh. Itong sa ilalim, ibig sabihin itong una nakahuli. Ito, tatanggalin natin para malaman kung saan. Yan. Tanggalin natin ito. Yan. Tatanggalin natin kung saan para sigurado kung anong bitag ang una nakahuli. Ah, okay. Ang una nakahuli mga kamusang na bitag, ito. Ito, ayun o, sakal. Ayun po mga kamusang, yun. Yung doon banda. Doon. Yan, yung bitag na yan. Ayan ah. Kasi nalaman ko na ito yung una kahuli kasi ito yung una nakabaon. Ayun, paluwagan natin yan. Ayan. Ayan. Ayan na. Buhay pa yan mga kamusang, buhay. Ayan. Ayan. Ito mga kamusang, buhay po yan. Ayan. Ah.